Durog-durog na ulit oh. <laughs> Butas-butas na ulit. <laughs> You know, butas na ulit. Butas na ulit dito. Tangina yun. Kailan lang eh, tinapalan lang yun, butas na naman. <laughs> Butas na naman doon. Kakadaan lang natin doon nakaraan na tapalan na yun. Ngayon butas na ulit. <laughs> Ano ba yan? Katatapal lang, butas agad. Carina, butas. Tinapalan. Enteng, butas ulit. <laughs> What the? <laughs> Ang lupit! Talumba-lumba dun eh. <laughs> Wala, ano na yan eh. Natural na yan dyan eh. Kasi daanan ng truck yan eh. Wala na, hindi naman talaga nagagawin yan. Sasabihin lang naman, sisirain din naman agad yan eh, kaya wag na. Pinto'y malampasan, hinay-hinay lang at makakarating ka rin sa iyong papupuntahan. Dahil ang nagmamadali ay ang siyang laging nagkakamali. Dinaanan ko ng lahat ito, kaya tampayo ko sa'yo, huminahon ka. At grabe yung mga lubak. Ah! Grabe yung mga lubak dito. Ito, lumba-lumba dito, kaya slow down, slow down. Dahan-dahan lang at baka sa paglakad mo pinto'y malampasan. Hinay-hinay lang at makakarating ka din sa iyong papupuntahan. Dahil ang nagmamadali ay ang siyang laging nagkakamali. Dinaanan ko ng lahat ito, kaya tampayo ko sa'yo, huminahon ka. Hey! Aking mga supling, asul mo na pula, pambura sa akin aking. Dahan-dahan lang at baka sa paglakad mo pinto'y malampasan. Hinay, hinay, dapat makakarating ka rin sa iyong papupuntahan. Dahil ang nagmamadali ay ang siyang laging nagkakamali. Dinaanan ko ng lahat ito, kaya tampayo ko sa'yo, huminahon ka.
Sa paglakad mo, pinto'y malampasan, hinay-hinay lang at makakarating ka rin sa iyong papupuntahan. Dahil ang nagmamadali ay ang siyang laging nagkakamali. Dinaanan ko ng lahat ito, kaya't ang payo ko sa'yo, huminahon ka. Hingang malalim, hingang malalim, hingang malalim, huminahon ka.